Uy! Wag ka.
Ano ka si Barbie?
Why?
Pink.
Oh,
Magpapaikot ka, medyo mahirap pa din.
Wala. Walang ginagawa.
Saan ka naman pumasok?
Wala lang. Tinignan ko ano yun, 5 star. Ay, yung 5 star ng ano kanina.
Na ako.
Doon lang po labasan nun, ma'am.
Bago lang yung Dali, no?
Yes.
Kasi dati nga wala pa.
Wala yun.
Hindi ka nagsisay.
Kala namin Puregold yung bagong tinatayo.
Hindi na kita
Ang kulay eh, no?
Saan, ma'am?
Dito.
Puregold din siya, pero hindi lang basta Puregold. Grand Shop.
Ay, yung dating DV Mall ba yun? DV
DB Mart, ma'am.
Di ba? Ayun.
Opo.
Ano, ito ko nga rin.
Sakit, ma'am.
Kaya naman.
Grabe talaga.
Bumalik na sa trabaho, mister mo?
Hindi na po, ma'am. Nasa probinsya po sila ngayon.
Ah, ngayon. Tama yung dalawa?
Yung isa lang po, yung lalaki.
Huwag mo awayin kapatid ko. Kapatid ko yan.
Hindi ako pinapanood.
Atina,
Pero, share daw.
Animals to nag-aaway.
Play kayo. Mama si Kero, oh. Baby, papanood mo din kasi. Anong name mo? Ano ba yung name niya? Oh, may kalaro ka naman, di mo tinanong pangalan.
Hindi ko alam pangalan niya.
Tanong mo na.
Atina!
Oh, Atina.
Ang bilis naman.
Punasan mo yung ilong mo. Ay, wala pala akong ano doon.
Alala mo si Megan. Atina nga.
Oh, yung gamit.
Uy! Uy!
May candy pala.
Uy!
Ayan. Give mo siya. Give mo si Atina. Galing niya sa pasabog niya.
Wait lang. Wait. Titingnan ko anong flavor.
Give, pareho lang yan, baby. Give mo siya one. Kay ate one.
Sana. Akin lang itong dalawa.
Kay ate yung one.
Mama, ako na. Ako ma, marunong.
<laughs>
Hindi ka marunong. Ah, tingnan mo ah. Bilis naman. Mas mabilis ako sa'yo kumain.
Kay ate yung isa.
Ay,
Ay, ito.
Ako na lang.
Akin na lang.
Favorite ko candy. Binibili na ako ng best friend ko.
Hindi na kanin. Ako naman.
Oh, bango. Wala. Favorite ko dayo.
Alam ko yan eh.
Hindi naman.
Alam kaya.
Wala kang big. Woo! Oh, wala. Sure, ano pa to? Hmm? Yan. Oh, bilis.
Check it, ma'am.
Ano naman kaya.
Yan.
Atina! Kulit ka rin, ha? Sumbong kita kay papa mo, nagpapasaway ka. Oh.
Ayoko!
Sige. Behave lang, magsulat ka na doon.
Nagsulat ka na.
Tigas talaga niyo. Ma'am, kala mo, umbok lang siya. Kasi yung kuko mo sa loob, paumbok din.
Pag ganon, parang,
Oh, paumbok siya kaya ito.
Ako nakain.
yan nga yung nakaumbok.
Kasi kung dry skin pinag-uusapan, okay na. Tanggal ko na. Ayun, tignan mo, medyo na gano'n na, nagbaka, ano. Yung kuko po, ang problema talaga.
Ano?
Siya po yung umbok.
Kumbaga parang siya nag-split, tumubo.
Sa loob pa ganyan siya, tapos pa gano'n.
Kaya nga, kaya nga nakaganon.
Mama mo nandun na sila.
Paumbok siya.
Kero!
Bawasan ko dito sa taas yung kuko niya. Kung kayang maano.
Kukunin ko yung phone mo. Akin to kasi.
Kaya pag nahahawakan ko siya, minsan
Akin talaga yung
Parang kala mo, laki-laki ano.
oo.
Ito, isipin mo, ito, oh, flat siya. Pero pagdating dito, ayan. Ayan, umbok na siya.
Bilis. Balik na ako.
Ay, ang dami na nak, baby.
Oh, 1, 2.
No, Mama?
Yung kanina daw.
Kasi helmet mo.
Malaki.
Ay, ito pa ang ganda.
Ay,
I told you. Turuan ko kayo sa mga bata na yun nandyan tayo sa tiyan ng mama mo. Mama, di ba yung nasa tiyan pa ako?
Mm.
Yun na, andyan ako, nagsisipa ko sa tiyan mo, di ba?
Mm.
Malakas.
Opo.
Kumakain ka kasi ng vegetable, kumakain ako eh.
Opo.
Pag lumabas na ako, lumabas, tsaka nagkumakain ako ng vegetable.
Anong vegetable ang kinakain mo?
Broccoli.
Bro.
Wow. Pero ikaw, nakain yung broccoli.
Ang mama ko nagkakain ng vegetable. Ako din nagkakain.
Mm.
Oh, kumakain na ako ng carrots tsaka fruit.
Ngayon, mas magaling ako sa'yo kumain.
Kaysa punasan mo naman na yung ni Kero, oh.
Mas magaling pa ako sa'yo.
Kailangan damit na. May sulat dito eh.
Ano ikaw ako?
Oh, ikaw, ako yun.
Basa.
Ang mabait ako.
Mabait ako din. Mabait.
Kaya huwag na kayo mag-away.
<laughs> Mga bata talaga. <laughs>
Best.